Ang bahay nina Heart noon ay nasa Carmona, Cavite. Ito yung nasunog noong twenty eleven. Actually, nasunog din nga yung bahay ng uncle niyang si Rod Ongpauco. Ito yung si Mister Barrio Fiesta. Siya talaga yung, again, ang uh, pag sinabing Barrio Fiesta, Rod Ongpauco. Pero yun yata talagang isang misfortune ng mga Ongpauco. Uh, nasusunugan, tapos ano yung pamatay sa sunog? Baha. So, anyway, yun lang. <laughs> But lucky for Heart, nakapagpundar na siya ng sarili niyang condo by that time na nasunog yung bahay nila. So, hindi siya naging homeless. At kaya lang sayang din kasi yung mga ano eh. Ang dami rin kasi yung mga, ano ba yan, yung mga personal mementos ng pamilya Ongpauco na sayang din kasi memories yun for the family. Uh, kaya when that happened, nalungkot din kami for her. Uh, pero to Heart's credit, mahilig siyang mag-invest sa real estate. Nagkaroon siya ng condo sa Makati, pagkatapos ay uh, pundar din siya sa The Fort sa Taguig. Mga ninety-eight square meters ito at two bedrooms. Alam niyo, dalaga pa lang si Heart ay may ilan-ilan ng designer bags ito. Yung iba, bigay sa kanya ng kanyang ama at ang iba naman ay pinag-ipunan. Oo, talagang pinag-ipunan. Uh, kaya meron siyang designer bags pero bilang yon. And uh, alam natin, pinaghirapan.